Oy, nga pala, kamusta mga kapartners? So, ngayong araw ay uh, meron na naman po tayong uh, tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant. Okay, so pasensya na kayo, medyo napatagal yung ating uh, pagbibigay ng tips at gabay dahil uh, nabisi lang tayo itong uh, nakaraang mga linggo. No? Unang-una kasi nagkaroon tayo ng uh, mga compliances sa, siyempre sa ating trabaho, sa ating duty, sa jail unit, no? Uh, tinapos natin uh, at uh, mga monthly compliance. At uh, sumabay din dito yung siyempre nag-birthday yung ating uh, anak, no? So, uh, may preparation at uh, wala tayong time para gumawa ng video dahil uh, ipinahinga ko na lang muna, okay? So, ngayon, babawi ang inyong kapartners, okay? Dahil uh, merong uh, interesting na naman yung ating magiging topic at pag-uusapan dito sa video na ito. Okay? So, by the way, ang ating pag-uusapan ay regarding ito sa mga tanong, no? Hindi lang isa, hindi lang dalawa yung nagtanong sa akin, kundi higit na sampu na ang nagtatanong sa akin at nagpi-P M sa akin, no? Lalo na sa may uh, messenger natin. And then sa Facebook natin, may, nag, uh, may nagtatanong din na kailan nga ba ang uh, deadline ng uh, pasahan ng uh, folder dito sa B J M P. Okay, no? So, uh, kakumpisa pala ng uh, recruitment, no? Kaka-open pala ng recruitment for twenty twenty-five ay uh, deadline agad yung ating <laughs> magiging topic. Okay. So, uh, yun, yung ating pag-uusapan. At uh, syempre, bago na naman natin na uh, mapasarap yung ating kwentuhan, ipapasok ko muna yung ating intro. Let's go! So yun mga partners, uh, once again, uh, magandang araw, no? Good day, good day sa inyong lahat. At uh, medyo napatagal yung ating uh, pagpapahinga, no? At uh, napatagal yung ating uh, pagbibigay ng tips at gabay. Okay, dahil uh, sabi ko nga kanina, na-busy tayo. Ganun man talaga mga kapartners, no? Pag nasa serbisyo tayo at uh, medyo nagkakaroon talaga ng uh, ganun sitwasyon, no? Na busy. Okay? At uh, syempre, nandito muli tayo para bumawi. Okay? At uh, interesting na naman yung ating topic at pag-uusapan mga kapartners. So, wag natin patagalin mga kapartners. Ang ating topic at pag-uusapan ay, okay, ganito sa mga tanong ng ating kapartners, no? Hindi lang isa, kundi may sampu na sila nagtatanong, kaya naging interesting ako na sagutin, okay? At para may pag-uusapan tayo. At syempre, para maging aware yung ating mga newly, okay? Newly uh, kapartners natin dyan. At syempre, yung mga sumusubaybay sa ating YouTube channel. Okay. So, yun. So, ang tanong is, uh, kailan nga ba ang uh, deadline ng pagpapasa ng folders dito sa B J M P? Okay? So, by the way, disclaimer, unahan ko na kayo mga kapartners, no? Ang sasabihin ko ito ay estimation date lamang ito. Okay? Dahil uh, gawa ng uh, madalas, nagpabago-bago uh, ang takbo ng processing. Okay? So, Kailan nga ba, no, deadline ng pagpapasa ng folder dito sa B J M P? Okay. So, estimation date, mga kapartners, okay? Uh, estimation date, based on my own experience, is uh, pumapatak ito ng March at saka April. Yan. So, uh, minsan, nagka-cut off na or nagde-deadline or uh, nagsasara na or uh, pagtanggap ng uh, folders is hanggang March lang, no? Gawa ng uh, bultuhan at marami na rin yung aplikante. Ayan, mga kapartners, no? So, minsan, nag-extend ng April, mga kapartners, month of April ng taon. Okay? So, kaya nagkakaroon ng adjustment, mga kapartners, no? Dahil, uh, sabi ko nga kanina, uh, pabago-bago ang takbo ng uh, recruitment process. Bakit nga ba nagbabago? So, isa rito sa dahilan kaya nagbabago yan, mga kapartners, no? Ay, uh, minsan nagkakaroon ng underquota. Dahil sa underquota, syempre, uh, magkukulang yung uh, dapat na quota dito sa taon na ito. Okay? So, imbes na ang uh, deadline is uh, March, ni-extend nila ng hanggang April. Para syempre ma mabuunan, no? Ma yung uh, kulang na quota is, okay, mapuno. Kaya minsan nag-extend, no? Pero ang estimation date talaga is March, no? Unti-unti na yan na ang ibang region ay nagka-cut off na or deadline na hanggang March talaga. So, pagpatak pala ng first week of the March, ay uh, deadline na yun. After nun, after ng uh, second week ay totally wala na. So, closing na ang uh, processing ng uh, year twenty twenty-five, no? So, yan, para syempre maging uh, aware yung ating mga aspiring applicant dyan na magkaroon sila ng mindset na dapat before March, okay, ay makapagpasa na sila ng folder. Okay, so in that a month kasi, mga partners, is nasa kalagitnaan na rin yung ating mga aspiring applicants sa pagpuproseso sa kanilang pag-a-apply. Okay? Iba kasi dyan, uh, tapos na mag-neuro, uh, ang iba kasi dyan, uh, binabackground check na, okay? Ang iba kasi dyan, nasa stage na ng uh, uh, funnel interview. Ayan, no, mga partners. Kaya, uh, March, April, no? April is, uh, ano na yan, uh, pinaka-maximum date na yan ng uh, deadline. Dahil mga partners, no, uh, by batch kasi, no, by batch kasi yung uh, pag uh, uh, take ng bawat uh, aspirant applicant natin, no? By batch yan sila, hindi isang, isang bultuhan, by batch yan para syempre uh, gawa ng ating, sabi ko nga sa inyo, ang lugar ng ating uh, regional office, no, ay maliit lang, maliit lang, kaya ginagawang uh, by batch para syempre hindi bultuhan, hindi magulo, no, ang processing ng uh, pag-apply ng uh, mga aspirant applicant natin. Okay? So, yun mga partners, no. Ang estimation date is mga March and April.
Ayan. So, uh, swerte na ninyo kapag uh, magtatanggap pa ang bureau ng April. Okay? Swerte na ninyo. Ibig sabihin nun ay uh, nagkulang, no? Maraming bumagsak, kaya patuloy pa rin na tumatanggap ang ating bureau ng inyong folder application. Okay po. So, syempre, tips at gabay ko sa inyo mga partners, no? Uh, huwag natin ano, uh, gawing uh, kaugalian na magpapasa tayo ng uh, ating mga folders kapag uh, last minute, no? Uh, nasa dugo na ng Pilipino na kapag uh, lagi, no, last minute saka tayo maghahabol. Problema kasi dyan, pag last minute, akala na natin na, na yun na yun na, di ba? Malapit na natin na malapit na natin makuha yung pangarap natin. Dahil sa last minute na yan, no, nagkapurnada pa. Okay? So, ang tips, ang tips ko sa inyo, no, dahil uh, sa ngayon, mga partners, no, sa Tri-Bureau, kahit mapa-P N P, mapa-B F P, mapa-B J M P, ay bultuhan na po ang uh, mga aspirant applicant natin na nag-a-apply sa bawat bureaus, no? So, first come, first serve, sabi nga nila, uh, matira matibay, no? So, by the way, ang pag-apply mga partners ay uh, unahan lang yan, no? Kailangan maging um, mabilis tayo. Okay, huwag tayong uh, pauhuli-huli dahil uh, kapag nahuli tayo, no? Imbes na yun na yung uh, opportunity natin, no? Ay minsan dahil nga sa last minute na yan, na napupurnada pa. Okay, huwag natin kaugaliin na uh, magpapasa tayo ng folder last minute, ha? Kasi baka, sabi ko nga sa inyo, estimation date lamang yun. Baka February, baka deadline na yan, or uh, uh, last minute na, no, ng uh, pagpapasa ng folder o pagtanggap ng folder dito sa B J M P. Sabi ko nga sa inyo, pabago-bago ang uh, proseso ng pag-apply dahil nga sa depende rin yan sa bulto ng mga aplikante natin. Okay? Yung volume ng aplikante na nag-apply dito sa B J M P. Okay? So, yung sinabi ko ay estimation date. Baka sabihin ninyo is naka-mindset na kayo na oh, hanggang March pa naman, magpapasa na siguro ako ng mga February. Okay? So, syempre, may idea na kayo na that uh, month ay uh, unti-unti nang uh, pa-close na ang uh, recruitment, no, for the year of twenty twenty-five. Okay? Unahan ko na kayo, no? Sa ngayon pa lang po ay bultuhan na ang nag-a-apply dito sa N C R. Okay? So, uh, dito, no, uh, ang quota, uh, estimation is tataas kami ng mga four hundred. Okay? So, ang, ang mga aplikante is more than one thousand na po ang uh, uh, nagpapasa ng folders dito sa N C R.
Okay? So, sabi ko sa inyo, huwag na nyo nang antayin, no, ang deadline, or huwag nyo nang kaugaliin na last minute kayo magpapasa, okay, ng inyong folder. Dahil sabi ko nga sa inyo, kapag ka pauli-uli tayo, yung opportunity, no, minsan lang yung magpakita sa ating opportunity. So, agapan na natin. Okay? Uh, mas maaga, mas maganda na uh, tayo mauna sa pagpapasa ng application. Huwag na natin antayin yung last minute. Okay, mga kapartners, nagkaintindihan ba tayo? Para doon sa mga nagtatanong kung kailan, no, binanggit ko na. Okay, baka na naman magtatanong na naman yung ating mga aspirant applicant yan, no? So, panoorin ninyo at tapusin ninyo yung video bago ko po kayo yung magtanong. Okay? So, itong mga nakarang linggo, uh, marami akong uh, nasagot na comment, no? Na yung tanong nila po, mga kapartners, ay nasa video na. Papanoorin na lang ninyo. Hindi nyo pa magawa ng maayos, no? Kaya intindihin ninyo, isapuso ninyo yung uh, pinapanood ninyo uh, tips at gabay, no? Kahit sa ang YouTube channel yan, na makatulong sa inyong pag-apply. Okay? Namnamin ninyo yung uh, mga sinasabi. Dahil sayang yung uh, uh, tips, no? Na dapat ninyo matutunan para maging aware kayo sa inyong papasukan bureau. Okay, mga partners? So, yan lang ang aking uh, payo sa inyo. Tapusin ninyo yung video para lubos ninyo maintindihan at maunawaan kung ano nga ba yung sinasabi, okay, ng tao, okay, na makatulong para sa inyong pag-apply. Okay po, mga partners. So, yun, ako ay humingi sa inyo ng pasensya sa mga nagko-comment na until now hindi ko nasasagot. Pasensya na sa sobrang dami na ninyong nagko-comment. Ah, nag-P M sa akin, no? Ah, suswerte yung mga na-re-replyan ko, no, sa inyong mga message sa akin sa Messenger. Okay? Sa mga hindi po, pasensya na kayo. Okay? Gawa ng, uh, I think minsan natatabunan na po ang inyong uh, message, no? So, sobrang dami ninyo. At ang iba, uh, hindi lang isang beses magtatanong, kundi gina, kachat na niya ako, no? Kachat na niya ako. Sunod-sunod yung mga question. Kaya, uh, minsan, imbis na maka, sa loob ng isang araw, makalima akong sagot ng P M, minsan iisa lang dahil sa sobrang dami sunod-sunod yung tanong ng isang kapartners natin, no? So, pasensya na kayo sa namanawaan ninyo na hindi ko nasasagot lahat ng inyong P M. At uh, bisitahin ninyo always yung aking uh, YouTube channel dahil uh, marami na po akong nagawang video pagdating sa uh, recruitment process na makatulong sa inyo, no? Simula sa panel interview, paano ipasa, sa neuro exam, written, oral, okay, assessment, halos lahat na po, meron na po akong uh, video. Uh, ginagawa ko lang ngayon is uh, in-update ko lang.
Para syempre may mga bagong update ang ating bureau, uh, dinadagdagan ko lang ulit para ma-refresh yung inyong uh, uh, isipan. Okay? Para syempre maging prepared kayo sa papasukin ninyong bureau. Lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay? So, sa mga tatanong ha, naway nakatulong na naman yung ating video. So, isang maiksing video lamang ito mga partners, no? At maraming maraming salamat sa ating mga subscriber at uh, seven K na po tayo. Yes, puro to ten thousand na po tayo, no? Naway paabutin natin ng ten thousand, no? At uh, syempre, uh, mga partners, by the way, uh, itong month na to or maybe next year, first month, first month of the year, no? Ay uh, update, upgrade natin yung ating uh, vlogging system. Okay? So, umpisa na natin sa buhay-buhay ng isang uh, pagiging ama at syempre ng pagiging uh, B J M P. Paano nga ba pinagsasabay, no, ng ating kapartners yung pagiging uniformado niya at pagiging tatay niya? Okay? At syempre yung pagiging kapatid niya, no, behind the, the B J M P work life niya. So, yan. Uh, itong uh, ipapasok natin. So, magiging ano, upgraded yung ating vlogging system na mga kapartners, no? So, uh, more on uh, motivational na tayo. Motivation sa buhay, motivation sa inyong pangarap, paano abutin. Okay? So, yun ang mga partners. At uh, medyo napapahaba na ating video. Nag-update lang mga, syempre, nag-open lang tayo ng magandang topic, no? At, by the way mga partners, uh, hindi ko nabanggit dito sa video na ito, ay uh, feel free to comment below. Okay? So, reminders, bago kayo mag-comment, panoorin nyo muna ng buha. Baka kasi yung inyong comment ay nasa video na ito. Okay? So, yun. Hanggang dito na lang po mga kapartners. At maraming maraming salamat sa ating mga solid subscriber na patuloy na nanonood, sumusubaybay, sumusuporta sa ating YouTube channel. Kaya tayo nakabot ng seven K. Okay, seven K. So, pagbigyan nyo na ako, paabutin natin ng ten K subscriber. No? Share ninyo yung share para syempre makatulong sa ating mga aspirant applicant, lalo na doon sa mga baguhan na wala pang idea sa pagpasok dito sa B J M P o papasukin nila dito sa B J M P. Okay? So, share lang ng share. Love. Syempre, appreciate nat appreciated natin yan, no? At uh, maraming maraming salamat mga partners. Okay? So, lagi ko sinasabi, be a professional bilang isang aplikante. Okay? Buwang loob, be a confident sa lahat ng bagay bilang isang aplikante. Okay? Maniwala sa kakayahan. Siyempre, huwag kakalimutan yung sa itaas, mga kapartners. At siyempre, ano? Lagi ko sinasabi, saludo.